Eto na, mga kababayan ko. Vice President Sara Duterte gustong gawing Ninoy Aquino si Digong. Uy, mga kababayan ko, mukhang matinding allegation to ah. Mga kapatid, mukhang matinding allegation to ah. Dahil iyan ay mga pahayag ni Sara Duterte sa the Netherlands sa kanyang meet and greet with these minion followers. Ah, minion followers ha, at mga Hitadians. Ang sabi niya, mga kababayan ko, magiging si Ninoy daw, mga kababayan ko, si Digong. Ang tanong, mga kababayan ko, kung magiging si Ninoy si Digong, mga kababayan ko, at pagbaba ni do si Ninoy ay binaril siya sa tarmac, so ganun din ba si Duterte? Ang tanong dito, sino kaya sa inyo ang magpapagurgur kay Digong? Oh, pag-usapan muna natin, pag-upanoorin muna natin ang video na to.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.
Ibang-iba ang ginawa kay Ninoy. Yan ang sagot ng pamilya Aquino sa pangamba ni Vice President Sara Duterte na baka sapitin umano ng ama ang nangyari sa dating senador.
O, kita nyo? Even the Aquino family, mga kababayan ko, even the Aquino family, mga kapatid, is kinukundi na si Sara.
Ganyan din ang sabi ng palasyo sabay diing dapat magpresenta ng ebidensya ang bise kung may banta sa buhay ng dating Pangulo.
<laughs> Tama yan.
Nakatutok si Ian Cruz.
Panoorin nyo to.
Ngayon pa, sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka.
Ang babaw ng argument ni Sara, no? Kita nyo, mga kababayan ko, is she a lawyer? Ganyan ang argumento mo? Inday? Hindi, tinatanong ko lang ha, nagtatanong lang ako ha, kung lawyer ka talaga, kung abogado ka. Kasi kung abogado ka, hindi ganyan ang argument mo eh. Biruin mo, saan kayo makakita? Mga kababayan ko, saan kayo makakita? Ang linya mo, pag ang tatay daw niya, napalabas nila, umuwi sa Pilipinas, mga kababayan ko, mangyayari daw yung nangyari kay Ninoy. Hindi, literally, mangyayari kay Ninoy. Ang tanong dito, mga kababayan ko, si Ninoy nga, hindi nga napatunayan kung sino ang nagpagurgur sa kanya. Pinagbintangan ng mga Marcos. Diba? At naman aminin natin, pinagbintangan ng mga Marcos. Kasi hindi maamin namin ng mga Aquino during that time, nakamag-anak din nila nagpagurgur kay Ninoy. Mga kababayan. So totoo lang, kamag-anak din niya. Tapos ngayon, ginamit ng mga dilaw noon ang pagkakataon na nagalit ang tao at sinisi sa mga Marcos. Ngayon, mga kababayan ko, uulitin ni Sara Duterte yon.
Tingnan nyo ha.
Ang palasyo sa kwentong yan ni Vice President Sara Duterte tungkol sa pag-uusap nila ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa The Hague, Netherlands. Ang pangamba ng bise, sapitin ng ama ang nangyari kay Senador Ninoy Aquino Jr.
Hindi ha.
na binaril sa airport pagkababa ng kanyang flight mula Amerika noong 1983.
Ito ha. Alam mo, ini-establish kasi ni Sara Duterte mga kababayan ko dito. I get the point of Sara Duterte. Alam mo, Vice President Sara Duterte, ini-establish mo sa utak ng mamamayan na ang mga Marcos ay mamamatay tao. Yan ang ini-establish mo eh. Aminin natin to sa hindi eh. Booking kita dito eh. Bakit ka nagsasalita ng ganyan sa harapan ng mga OFW to establish in mind conditioning na naman mga kababayan ko na ang mga Marcos ay magpapapatay?
Halos 42 taon matapos niyan, hindi pa rin tukoy kung sino ang mastermind sa krimen.
Totoo.
Bagamat dahil politikal na kalaban ng mga Aquino, ang mga Marcos ang iniuugnay dito.
Ito ah, this is a biggest mind conditioning mga kababayan ko ni Sara Duterte. Mind conditioning to ni Sara Duterte, hindi ako magkakamali mga kababayan ko. Alam nyo, sa totoo lang, tapatin ko kayo ha. Kapag si Duterte, sabihin natin for example, naabswelto sa ICC. Oo, sa September, naabswelto kung itutuloy yung kaso. Kung sakaling maabswelto to mga kababayan ko, lusot, uuwi ng Pilipinas to. Tapos mga kababayan ko, there is a possibility na pwedeng gawin na, bang! Gawin din kay Duterte yung ginawa kay Ninoy. Mga kababayan. Tapos magagalit ang tao. Magtitrigger ang taong bayan, mag-aalab ang pugso, lulusubin. Lulusubin itong mga Marcos, mga kababayan. Di sa totoo lang, mga kababayan ko, lulusubin itong mga Marcos. Mga kapatid, yan ang gagawin nila. Mga kababayan ko. Baka mamaya, mga kababayan ko, ipagurgur nyo si Digong sa sisisi nyo kay Marcos yan, ha? Kasi yung mga banta ni Sara eh. Alam mo ha, pwedeng gawin ni Sara Duterte yan ha. Pwedeng gawin ni Sara Duterte yan. Kung talagang ganid siya sa posisyon, gusto niya na maupo na presidente, pwede niyang gawin yan. Kung hindi niya ma-take over si Pangulong Bongbong Marcos, hindi niya mapababa si Pangulo, pwede niyang gawin yan mga kababayan ko. And the former president, willing din na gawin yun. Kumbaga mga kababayan ko, double jeopardy na to eh. Kasi ang katwiran ni Duterte dyan, matanda na ako, pa-expire na naman ako, kompleto na naman buhay ko, masaya na yung mga anak ko, bubuwis ko na yung buhay ko dito. Oh, mga kababayan ko, eh pag nangyari yon, ang bagong mukha ng demokrasya ngayon, magiging mukha na ng mga Duterte.
Baka mamaya mamukat-mukat nyo yung 500 pesos mga kabayan, bumalik. Hindi na mukha ni Ninoy at ni President Cory. Mukha na ni Digong. <laughs> Diba? Tuloy.
Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa The Hague, Netherlands. Ang pangamba ng bise, sapitin ng ama ang nangyari kay Senador Ninoy Aquino Jr. na binaril sa airport pagkababa ng kanyang flight mula Amerika noong 1983.
Trigger na kasi sila sa lahat eh, mga kababayan ko, sa totoo lang.
Halos 42 taon matapos niyan, hindi pa rin tukoy kung sino ang mastermind sa krimen, bagamat dahil politikal na kalaban ng mga Aquino ang mga Marcos
Yes, they have a political ano. They have also the political issues. But Ninoy and Ferdinand Marcos, they are friends, mga kababayan ko. Kaso, nagtatalo lang sila for, tawag ito, hindi sila magkaunawaan because of the principle. Ang prinsipyo ni Ninoy, gusto niyang magkaroon ng Communist Party of the Philippines, mga kababayan ko. But President Marcos, ayaw niya ng komunistang pamumuno sa bansa. Hindi sila magkasundo doon. So, mga kababayan ko, I am 100% hindi ang mga Marcos ang nagpapatay kay Ninoy. Aminin natin sa hindi to, mga kababayan ko, kamag-anak din nila. Tuloy.
ang iniuugnay dito.
Saan po ba nakukuha itong mga kwento na ganito?
Eh di kotsero. <laughs>
Saan po nakukuha ang pagkukumpara kay dating Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay VP Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa NBI at
Alam mo si Sara, mahilig sa ganyan eh.
sa PNP.
Mahilig gumawa ng mga haka-haka niya.
So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan.
Tama.
Hirit pa ng palasyo.
Parang hindi po natin nadinig noon na inahilintulad ni dating Pangulong Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler.
Sa pamamagitan ng
<laughs> Correct.
Ninoy and Cory Aquino Foundation page, inilabas nila ang reaksyon ng pamilya Aquino sa pahayag ni VP Sara. Kung pag-aaralan umano ang kasaysayan, makikita na ibang-iba ang ginawa kay Ninoy sa pinagdaraanan ngayon ni dating Pangulong Duterte.
Correct. Because Ninoy Aquino lumaban, mga kababayan ko, at naglabanan sila ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ng legal basis. Battle battle sa Kongreso, battle sa Senado, battle din sa pagiging presidente. At dumaan sila sa mga regular na bagay. Si Ninoy, mga kababayan ko, if we comparison, walang bahid dungis sa kamay sa kanya ang pagpatay. Mga kababayan. Hindi ganon si Ninoy. Pero si Duterte, nasa kamay niya ang pinakamalaswang kamay sa buong mundo at ang nag-uutos na kumitil ng buhay, mga kababayan. Kaya kung kukumpara mo si Ninoy, eh, hindi po pwede ikumpara si Ninoy kay Duterte. Di hamak naman na mas malinis kahit papano si Ninoy kaysa kay Digong. Diyos ko naman, oo. Tuloy.
Maging ang grupong August 21 Movement o ATOM na inilunsad matapos ang pagkamatay ni Ninoy, umalma rin. Umuwi raw ang dating senador sa pag-asang kumbinsihin si dating Pangulong Ferdinand Marcos na magkaroon ng malayang eleksyon habang si dating Pangulong Duterte umaasang makakauwi ng bansa upang takasan ang pananagutan sa hablang Crimes Against Humanity.
<laughs> Nice, Atom.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng mga Duterte ukol dito.
Alam nyo, ito lang ah. Nako, mga dilawan, mga Kakampink, makinig kayo sa akin. Baka mamaya magulat kayo, yung rebulto ni former Senator Ninoy, gawin ng ano, gawing Duterte Monument. Mag-ingat kayo. <laughs> Diyos ko po, <laughs> delikado kayo dyan. Diyos ko po, <laughs> mga kababayan ko. Hindi na tama yung sinasabi niyan. No, sa totoo lang mga kababayan ko. Hindi ako lang, sa akin lang to ah. Sa akin lang, mga kapatid. Kasi kung pagbabasihan natin lahat ng nangyayari sa bansa natin, if we look the past and now, mga kababayan ko, halos yung ginagawa ni Sara is ano eh, sobrang annoying eh. Alam mo, sa totoo lang ha, di kukumpara mo si Ninoy sa tatay mo, di hamak na mas malinis yun. Kukumpara mo si Ninoy, mga kababayan ko, para lamang masabi mo sa taong bayan na pwedeng mangyari sa tatay mo to, eh malabong mangyari yun. Alam mo, pwede rin naman na gawin nyo yan, paandaran nyo ng story ang ganyan, pwede nyong gawin. Kaso, ang tanong dito, sino sa inyo mag-i-execute ng pagkitil? Kasi di ba, mga kababayan ko, sa totoo lang, yun naman ang na, ewan ko, baka mamaya, di natin alam, di umano, baka ikaw ang nagpaplano niyan. Oh. Mga kababayan ko, baka hindi nyo malaman, baka siya nagpaplano niyan, na di umano yung pauuwiin niya, at boom, doon niya ipapatumba. Di ba? Para magalit ang taong bayan.
Yung mga ganyang bagay, mga kapatid, sa totoo lang, wala nang puwang dapat sa bansa natin yan. Ang mga dilawan nakapag-move on na. Yung mga Pilipino, even Kakampinks, naka-move on na. Tapos kayong mga Duterte, hirap na hirap pang makaalis sa pagkakakulong ng tatay nyo. Alam mo, para lang matakasan nyo yung kahihiyan na tinanggihan kayo ng China, matakasan nyo yung kahihiyan na matakasan nyo lang yung mga kahihiyan na ganyan. Kailangan magmukhang Ninoy Aquino pa si Duterte, malabo ring mangyari yun. Mga kababayan ko, malabong malabong mangyari yun. Kaya ngayon pa lamang, mga kababayan ko, kung nagsasabi na ako sa inyo, pag may nangyari kay Duterte, hindi kasalanan ng mga Marcos yun. Kasalanan na ng mga Duterte yun. Yun lang yun, mga kapatid. At kung may magpatumba man yan kay Digong, sa kampo lang naman nila yun. Hindi mangyayaring sa kampo ng mga Marcos yun. Dahil kung ganyan ang narrative nila at pinapaandaran na ang Pilipino na malaninoy si Digong, di na rin ako magtataka bandang huli, baka pamilya niya pa ang magpagurgur sa kanya, baka isakripisyo siya para sa political career ng panganay niyang anak na si Tam Balustay. Mga kababayan. Okay? Mga kababayan ko, di na ako magtataka doon. Kaya please don't forget to follow, like, and subscribe kung gusto mo ng ganito pang usapan, mga kababayan ko. I-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Alright? Huwag mo kakalimutan ha. Please don't forget to follow, like, and subscribe.